Kuya! Saglit! Saglit, nakita ko ngayon. Ikaw yung unang-una nakita ko eh.
Yeah.
Pahingin muna akong McDo dyan kay Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Ramil po.
Ramil! Ramil, pangkain mo muna. Tapos, meron tayong laro. May games lang tayo dito. Kukuha ka lang isa.
Game.
Game, oh.
Okay, game. Kuha ka isa. Pero pagpilian mo dyan, ha, iba-iba kulay yan.
Oo.
Oh, kukuha ka isa lang.
Apo.
Okay, sige, Mil.
Isa lang. Uh, oy!
Oy! Ano kulay yan?
<laughs> Blue.
Kulay blue.
Oh. Oo. San?
one thousand pesos, Kuya Ramil.
Woo! Sana all. Sana all.
Ito, salamat para sa yan.
Maraming salamat po.
Kuya Ramil, nakita ko, tignan mo nga, nakatsinelas ba si Kuya Ramil? Naka, saan ka galing?
Oo, nakatsinelas.
Sa trabaho po.
Trabaho ngayon. Tapos nakatsinelas ka ngayon. Saan ka nagtatrabaho?
Diyan po sa pintor po. Naglili helper.
Pintor ka ngayon, helper.
Opo.
Ano size sa sapatos mo?
forty-one po.
forty-one.
forty-one, size eight. Oh, Kuya, Kuya Ramil, munting regalo ko mo para sa iyo. <laughs> Wala. Kuya Ramil, easy natin.
Easy yan, oh. Hey!
Kuya Ramil, ingatan mo to ha, pang ano mo, pang alis-alis mo ha.
Sana all.
Para at least may magagamit ka ngayon, Kuya Ramil ha. Nung dumadaan ka, thank you, thank you, Kuya Ramil.
Maraming salamat po.
Okay, salamat, salamat, Kuya Ramil. Kaya, thank you, thank you, Bye-bye. <laughs> Salamat, salamat, Kuya Ramil. Sige, thank you.